Alright, good morning, abe ko. Ito na naman ang abe niyo, abe ko, BAP SOY, the original abe ko. And abe ko Motovlog. Ayan, makulimlim ang panahon, no? Wala yung ano, wala yung bundok ng Arayat. Kapag wala yung bundok ng Arayat, ibig sabihin makulimlim yung panahon. Ganyan yung kasabihan dito sa may Pampanga, sa amin. Pag hindi lumilitaw yung bundok ng Arayat, ibig sabihin uulan. Abe ko, pag-uusapan naman natin habang naglalakad o nagja-jogging ako, pag-uusapan natin yung mga kaibigan natin na tinulungan or mga kaibigan natin tumulong sa atin. Ngayon, parang naglaho silang parang bula. Pagkatapos mong tinulungan, di ka nakilala. Maraming ganyan, di ba? Almost lahat tayo ng mga tao, nakaranas tayo ng ganito. Meron man tayo or wala, kusa silang mawawala, di ba? Pero mas marami yung mga taong nakinabang na nawala pag wala na tayo or wala na tayong maiambag sa kanila, di ba? Let's go! Kaya ako nagpapasalamat ako sa mga taong sumuporta sa akin simula nung una, since day one. Saka hindi man ngayon na porke may nagba-vlog na tayo, nagpapasalamat pa rin ako sa mga taong wala. Hindi ko masasabihin na wala eh. Hindi ko kasi naranasan na wala eh. Kasi palagi akong bine-bless ni Lord. Tsaka siyempre dahil masipag yung daddy ko at saka yung mama ko, di kami pinabayaan at lumaki kaming marangya yung buhay, lumaki kaming masaya, kumpletong pamilya. Kaya hindi ko sasabihin na wala kami, meron kami. <laughs> Dahil hindi kami nawalan, dahil kahit dumanas kami ng mga problema, ng mga pagsubok, hindi kami nawalan dahil palagi kaming nananalig sa Panginoon. Lalong-lalo na yung mga magulang ko and yung lola ko, dahil lumaki kaming born again, lumaki kaming Christian, lumaki kaming Kristiyano. Di man nyo nakikita sa aking pagkatao o sa panglabas na anyo dahil siyempre, sinong makakakalang born again ako, di ba? Dahil mukhang Robin, mukhang bad boy. Pero ngayon, dahil kami ng mga influencer na nalululong sa mga at sorry, sorry kung may matatamaan, pero dahil opinion ko to, may kanya-kanya tayong buhay, may kanya-kanya tayong opinion. Kaya siyempre, kayo, hayaan ko kayo sa gusto nyo, hayaan nyo rin ako sa mga gusto ko, di ba? Mga gawin nyo, gawin nyo mga gusto nyo, gawin ko yung gusto ko. Wala naman tayong pakialaman sa buhay eh. Pero at least, ako, nagkakasala ako, hindi ako perpekto. Masamang tao din ako. <laughs> Pero at least, mas marami yung nagagawa akong kabutihan kaysa sa mga kasamaan na nagagawa ko. Well, yun nga, nagpapasalamat ako sa mga tao noon, lalong-lalo na sa mga nakasama ko sa trabaho noon, mga mababait. Hanggang ngayon, di man ako nakakapangumusta, di man ako nakakapag-chat or what, dahil siyempre, may kanya-kanyang buhay, may kanya-kanyang pamilya na tayo. Lalo na sa mga kaibigan ko na palaging nakasuporta, di ba? Oh, nakapulot pa tayo ng 20 pesos. Abe ako! O, tingnan mo. Kailangan natin magpasalamat sa kay Lord, di ba? Naglalakad lang tayo, nakapulot tayo ng 20 pesos. Yun pala ang blessing na, maagang blessing, pwede na pambili ng tinapay ito, di ba? Kaya, salamat sa lahat ng mga taong sumusuporta sa akin, sa mga nanonood ng mga vlog ko, sa mga nag-share, follow. Maraming salamat po sa inyo lahat. Sa mga taong nakasuporta sa akin, di ba? Sa mga pamilya ko, sa mga kaibigan ko. Kaya salamat, maraming salamat po sa inyo lahat.
Idol, kaya kung may natulungan kayo na hindi na kayo kilala ngayon or hindi na nagpaparamdam sa inyo, hayaan nyo na yun. At least natulungan nyo sila. At least natulungan din tayo ng mga taong tumulong sa atin noon hanggang ngayon. Di ba? Pero at least nagpapasalamat pa rin. Palagi tayo magpasalamat lang sa Panginoon. Yun nga, yung mga natulungan natin, okay lang. Hayaan nyo. At least nakikita natin na umaasenso sila. Sana lahat ng mga natulungan natin, kung anong mabuting ginawa namin sa inyo, gawin nyo rin sa mga taong nangangailangan ng tulong o nangangailangan ng gabay, katulad nyo doon na walang-wala kayo. Marami kasi akong nakilala, marami akong kaibigan, maraming nagkukwento sa akin na yan nga, yung mga, sabi ako, yung mga tao dito, <laughs> nalito na ako doon. Yung mga natulungan nila, ngayon silang nakinabang, wala na. Di na nagparamdam, ngayon sila yung meron, di na nagparamdam kahit ano man, kahit, sabi ako, kahit, "Hoy, kumusta? Tara, labas tayo, kain tayo sa labas." Kahit ganun lang na, maliit lang na bagay na kaya mong balikan yung mga taong tumulong sa'yo noon, di ba? Napaka, sigurado kapag ginawa mo yon, Diyos ko, yung taong tumulong sa'yo noon, tapos hinayaan mo lumabas ngayon, or ano man nilibre mo sa kanya, or kinumusta mo siya, or pinasyalan mo siya, ipagmamayabang ka niya ulit. At ipagmamalaki ka niya. Idol, di ba? Kaya ako gusto kong magpasalamat sa lahat ng mga tumulong sa akin noon eh. Gusto kong pasyalan, kaso kulang yung oras, di ba? Dahil siyempre naghahatid tayo ng bata. Tapos puyat yung trabaho natin dahil gabi-gabi tayong puyat dahil sa trabaho natin, sa bar tayo nagtatrabaho, di ba? Kaya kulang yung oras sa akin eh. Kasi yung umaga ay gabi sa akin, yung gabi ng umaga. Kung gusto man akong mamasyal sa kanila, tulog na sila, di ba? Kaya kung di man ako nakakapangumusta sa inyo, kung di man ako nakakapasyal, pasensya na dahil siyempre, hindi na katulad nung binata ako. Walang binabantayan. Idol, kahit saan ako pumunta, taong daan ako nun, taong labas, <laughs> di ba? Kaya yun lang. Kaya maraming salamat sa suporta kay BAP SOY and Abe Ako Motovlog. Lagi tayong magpasalamat kay Lord.
Ikaw ang tunay na Diyos. Ika'y walang katulad. Ika'y nag-iisa. Ikaw lamang, wala nang iba.